Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy gabay para ngayong December 2023 para sa ating Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. Money, love, career ng ating Earth Signs. Oops. Alamin natin guys. So, Spirit Guide. Messages gabay para sa ating Earth Signs. Oops, buksan natin tong dalawa. Oops. <laughs> Wow, grabe. So, isang card pa po. Spirit Guide, thank you. Tignan natin ang ating first card. Okay. We have King of Swords. Upright King of Swords. So, meron tayong The Hangman. So, ayan ang ating Nine of Swords. Grabe. And we have the Knight of Pentacles. So, eto guys, no? So, ang dami-dami nyong pinaplano ngayong December sa inyong kaperahan, sa inyong love life and career. Ang dami nyong inaantay na kaperahan, assistance ba to, allowance, suporta. Pero alam mo yon, these 2 weeks, this coming 2 weeks, ayan, mahahang pa siya, hindi pa siya darating ngayon. And talagang siguro ang dami nyo ng bills din na nahang, hindi nabayaran. Kaya ayan, sobrang nagwo-worry kayo. Nagwo-worry kayo, no? Grabe, parang hindi na kayo makatulog, no? Ang dami sa inyong ganito yung nararamdaman, Earth Signs. Halos nag-hopeless na kayo. And I can feel na yung iba dito dahil sa pag-worry nyo, nakakapagsalita na kayo ng hindi maganda doon sa taong hinihingaan nyo ng tulong or magpapadala ng pera, no? So, we have here the Knight of Pentacles na itong paparating, darating yan, no? We have Knight of Pentacles. Alam nyo, <laughs> kitang-kita nyo may hawak yan. Tatay nyo ba yan or kamag-anak nyo nasa ibang bansa? And, ayan, kitang-kita nyo may dala siyang, ano, pera. Ayan, darating naman yan pagdating ng 3rd to 4th weeks, ano. So, huwag kayong masyadong mag-worry. Pagdating yan sa mga inaantay nyong kaperahan. So, ang dami din ditong mga, katulad ng sinabi ko kanina, ang dami nyong mga plano. Pero hindi nyo ma-identify or hindi kayo makapili.
Sa dami ng gusto ninyong mangyari, ano. So, may mga ano din dito, mag-ingat din sa lalo-lalo na ngayong Kapaskuhan, ano, na may mga mabibiktima sa inyo, no? Mga budol. So, mag-ingat kayo dyan. Kaya siguro yung iba sa inyo is nanakawan. So, mag-pray tayo, ano? Mag-pray tayo na ilayo tayo sa kapahamakan sa mga taong masasama ang loob. Dahil may victimization dito, kaya siguro hindi kayo halos makatulog, nawalan kayo ng pera, nawalan kayo ng gamit. Ayan, so mag-ingat na lang kayo, no? Earth signs. So, yung iba naman dito is masyado na kayong dumedepende sa taong to. Kaya iwasan nyo talagang magsalita ng masasakit, no? So, baka mamaya is madelay pa to dahil sa ganong attitude nyo or behavior na isasabi sa kanya or ime-message sa kanya, no? So, baka this is na-delay lang yung sahod din nila, no? So, tignan pa natin para sa inyong career, sa inyong love and career. Spirit guide, earth signs. So, ano natin? Pili tayo, guys. One more card, please. Okay. So, meron tayo ditong Eight of Fire, no? Sa may mga celebration kayong isi-celebrate dito na, alam mo yun, parang magkakaroon ng pangyayaring hindi maganda, no? So, may mga delays. Siguro, umorder kayo ng ganito, umorder kayo ng handa sa online, no? At madidelay siya. So, ayan, madidelay siya. So, huwag niyong pairalin yung init ng ulo niyo, no? So, kaya kung mag-order kayo through online, kahit mga damit pa yan, pagkain, make it sure na i-advance nyo yung order, no? Pwede kayong magpa-reserve dahil may celebration dito eh. Pero medyo may negative na mangyayari. So, huwag nyo na lang pairalin yung init ng ulo ninyo. So, we have a Knight of Water. So, pagdating sa inyong Pag-ibig, no? Falling in love or wedding proposal, the need to balance emotion and invitation to a social event. So, then dito, para sa mga in a relationship, maaaring may mag-propose na sa inyo. Mag-propose na yung taong matagal nyo ng karelasyon or kami-meet nyo pa lang na napakabilis ng pangyayari. So, many things happen at once. So, it's either magkakaroon ng occasion and at the same time, alam mo yun, doon mismo siya mag-propose sa'yo. So, ayan, yung iba naman dito, lalong-lalo na sa mga single, may makikilala kayong tao na talagang, alam yun, malalove at first sight ka. So, may invitation din dito. Talagang may event na mangyayari ngayong December, no? Hindi lang dahil sa Pasko, which is talagang may pupuntahan kayong event. It's either doon nyo makikilala yung malalove at first sight kayo or kung kayo ay nasa relasyon at hindi pa kayo kasal, ayan, may wedding proposal talaga dyan, no? Pero may mga negative dito na pwedeng mangyari. It's either i-decline mo yung offer niya or yung proposal niya kasi hindi ka pa ready or kakikilala mo pa lang sa kanya, no? So, tignan natin. We have here the Dreamer. So, a little faith, follow your dreams, act unexpected opportunities, wow, for your career, guys, no? Para sa mga, ano dyan, nagtatrabaho, ayan, may mga unexpected opportunities ka pang paparating sa'yo, hindi lang dahil may trabaho ka, no? So, may mga bagong offer din sa'yo. So, it's either promotion, or yun yung wini-wish mong malipat ka ng panibagong branch or what, ano. So, napakadaming magandang mangyayari pag regarding to your career. So, we have here the Page of Air. So, make it sure lang na pairalin mo yung pagiging honest mo. Kung nag-start ka ng talagang, alam mo yun, honest na honest ka sa trabaho, doblehin mo pa yung loyalty and integrity mo dahil makakamit mo lahat ng mga pinapangarap mo. So, para sa mga walang trabaho, ayan, may mga challenging information. Siguro ang dami pang hindi pa kayo makapag-start sa trabaho, ang daming delays regarding siguro nagpapamedical kayo. And yung iba dito, may kontrata na gustong hindi siputin yung ano, no, pagtatrabahuhan nyo dahil may bago ring paparating mas magandang opportunity para sa inyo. So, may mga lalabas din katotohanan dito, pero alam mo yun, pero kulang pa siya sa proof. Kung ano man yang secrets, revelation na yan, no? Make it sure na kapag, for example, nagbintang ka or may nalaman kang katotohanan, make it sure na talagang may proof ka before mo isabi sa tao or awayin yung taong to. Dahil sa mga in a relationship dyan, may mga pag-aaway dito, no? Dahil sa mga sabi-sabi. So, mag-ingat kayo, Earth signs. So, yun lamang, Earth signs. Pero dadagdagan ko pa yan ng isang message kung ano yung kailangan nyo.
For our Earth signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. Oops. Intuition. So, yung iba sa inyo, pairalin nyo yung intuition nyo, no? So, may mga gut feeling tayo, lalong-lalo yung iba dyan, no? Napakalagas ng gut feeling. So, bibihira lang yan sa isang tao kasi parang bigay din yan, no? Ni universe sa atin. Kung nakaramdam ka ng mali, yung papasukan mo o yung taong bibigyan mo ng oras, atensyon, or kung ano man yung iniisip mo sa taong to, no? Paniwalaan mo yung intuition mo. Tinutulungan ka ng intuition mo para makapag-decide sa lahat ng bagay. So, kung ano man yung gut feeling mo sa tao, sa trabahong papasukan mo, sa kaperahan, no? Maniwala ka sa intuition mo. So, yun lamang, Earth Signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.